Guys, oh, tingnan mo oh. Tingnan nyo, ah, yung service ng utol ko na single, pinakabitan niya ng sidecar. Magkano inabot ng sidecar na yan?
twenty-eight.
twenty-eight daw ang inabot ng sidecar na yan. Oh, ayan, oh, tingnan nyo.
Like,
Timbol. Uh, stainless siya.
di ba chubby dog?
Uh, maliit lang siya, maliit. Pero twenty-eight daw ang twenty-eight inabot ng sidecar na yan. Oh.
Yellow doggy. That one. Big yellow doggy.
Uh, diba? Parang laruan lang, no? Liit. Inabot ng twenty-eight thousand itong sidecar na to. At uh, tinawagan ako sa bahay na ito nga, ipapasyal ko rin yung mga bata sa dagat. Uh, gusto ng mga bata eh mag-rides sa bago nilang sidecar. Ayan oh. Oh. Diba? Yehe, mamasyal tayo sa dagat. Ayan, pagdra-drive ko sila. Yan, dito na kami sa dagat, guys. Yehe! Dagat na! Okay guys, dito na kami sa dagat. Ayan. Oh, medyo malakas ang hangin kaya malakas din ang alon. No? Ayan na yung mga kasama ko. Nandun na, iniwan na ako. Ayan oh. Pag uh, malakas ang hangin, ibig sabihin ang alon malaki, malaki rin. Kasi hangin ang nagpapalaki sa alon. Ganun lang yun guys. Ayan na sila. Ayan, tuwang-tuwa si Choy Choy. Choy Choy! Ah, swimming na! Ayan si Choy Choy, oh. Oh, siya nagyaya eh. Ayan. Sabi niya, samahan niyo naman kami, tito. Ayan, kaya pumunta ako sa kanila. Ako nag-drive ng tricycle nila. Ayan. Si Paris. Ayan, magkapatid yan. Choy Choy, si Paris. Ang tangkad ni Paris eh, oh. Matangkad na sa akin. Ayan, papa nila. Ayan, kapatid ko. Papa nila. Ayan, si C J. Nandun, oh. Ayan, sige na. Ah, warm up, warm up, ha, warm up. First, gumagawa ng balon, oh. Oh. <coughs> Oh. Oh, saan ka? Choy, halika na. Oh, gumagawa ng balon si Paris, oh. Oh. Oh, C J. Lublob na, lublob. Ano pa, oh? Salubungin mo yung alon. Diba? Wow. Sarap salubungin ng mga alon. Choy, Choy, dapa, dapa. <coughs> Dapa, Choy, halika, halika, halika. <coughs> Ang galing ni Choy Choy, nagsuswimming siya, oh. Wow. Ang galing ni Choy Choy, nagsuswimming. Oh, swimming, Choy Choy, ganun, ganun. Dali, kamay mo. Wow! Galing, Choy Choy.
Ayun na si C J, oh. Pare, sige. Punta doon. Sige pa, mababaw lang yan. Swim kayo, swimming. Ayun, nagsuswimming sila, oh. Oh. Maganda yan. Salubungin yung alon. Ayun na. Oh! <laughs> Laki ng alon, laki. Ito na si Choy Choy mag-swimming. O, dadapa na siya, dadapa na. <coughs> O, dadapa na yung si Choy Choy. Choy. Dali. Oh. Ayan. Ah, lalaki ng alon. <laughs> Dalawa. <laughs> Ayan na. <laughs> Bomba. <laughs> Hindi marunong. Yan ang. Hindi marunong. <laughs> Hindi marunong lumangoy dalawa. <laughs> Ano? Ano? Lalaki niya, hindi kayo marunong lumangoy. <laughs> Yan, nandito pa rin kami sa tabing dagat, guys. Nag-enjoy pa rin ang mga bata. Ayan, palubog ng araw. Lapit ang lumubog ng araw. Kaya pati ako napaswimming na rin. Pero sarap mag-swimming. Ang sarap-sarap. Okay, guys. Hello, Choy Choy! Ano gawa, Choy Choy? Ano hinuli mo dyan? Ano yan? Ano nahuli mo? Patingin? Hmm. <laughs> Gusto mo mag-swimming, papa mo? Ay, si Paris, oh. Paris! Sarap mag-swimming na. Oh. Sarap eh, oh. Kat- Katabi mo lang dagat, dapat three times a week gawin mo pagsiswimming. Kaya malapit nang lumubog ang araw. Ayan na, guys. Palubog ng araw. Kami eh, pauwi na rin. Ayan. Ah, tara na! Woo! Uwi na tayo. Abutan tayo ng dilim. Uwi na kayo. Ayan, kung kailan uh, padilim na eh, tsaka naman duma, dumarami ang tao. Ayan. Kasi nag-enjoy sila sa malaking alon. Ano.
Choy! Okay na. Uwi na tayo na. Uwi, bakit? Ay, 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 ay. Ayaw, ayaw pa umuwi ni Choy eh. Kaya siya naiyak. Ayaw pa umuwi.
Iwanan mo na ngayon. Pero, ay, nagdala pa ng kapira. Bitawan mo yan.
Iwa, iwa, bitaw mo na yan. Bitaw mo na yan.
Saan yung sabi ko?
Ha? Uwi na tayo, uwi na tayo.
Sinalbok na malang nga.
Ay, uwi na kami guys. Na.
Oh, tanggalin mo yung damit mo.
Uwi na kami.
Chris. Na ano?
Ayan guys, pauwi na kami. Uwi na kami. Uwi na kami. Ayan. Tara sa tricycle. Ayan, kasi nagkaroon sila ng uh, tricycle na bago. Kaya ayan, nag-invite uh, silang maligo sa dagat. Eh, malapit lang naman ang bahay nila sa dagat. five minutes lang, nandito na. Ayan. Ang cute ng sidecar nila. Okay. Uh, bye-bye na.
Joy!
Uh, tapos ako naman yung driver. Okay, bye-bye. Ayan. Oh, sa Sabado ulit tayo babalik dito. Sabado ulit tayo babalik. Ayan. Padilim na pero marami pa rin nagsiswimming guys, no? Ayan. Bye-bye na. Pauwi na si Coach Mangyan.
Huwag mo ilabas yung